Wala na ko makadumdum kung giunsa nato ni pagsugod. Basta ang klaro lang nga malipayon kaayo ko niining atong ginahimo. Makita ang tamis nga pahiyom sa mga tawo bunga sa kalipay sa atong gihatag. Dili man ko adunahan para mutabang. Busa atong ginaklaro nga kining atong ginahimo mao lamang ang paghatag inspirasyon. Ang inspirasyon nga mao'y atong gituuhan nga makahatag sa dugang kusog aron padayong magpakabuhi ang atong mga kaigsunan niining kalibutan nga puno sa pagsulay. Uban sa kinatibuk ang puwersa sa Zen Cahatol. Kinasingkasing kaming nagpasalamat kaninyong tanan sa pagsuporta sa atong krusada nga bugas gikan sa Good Samaritan. Ug maayong Pasko ingon man malipayong pagsugat sa bag-ong tuig.
Andiyayon ang imo dayong nga kuan Zen Cahatol t-shirt. Sige, iyan iyan na daw, ma'am, maklaro ba be? Ay man. Sige. Sige, so ma'am, ang tuod ang nagpahatag tuod aning bugas ang atong Good Samaritan si Ma'am Bugas. Oh, sige. Ayun na, Sir Christian, ang Zen Cahatol t-shirt.
Sir Zen Cahatol na t-shirt.
Anya t-shirt dayon. Zen Cahatol. Tuod, ma'am,
Wala ko kabantay, sir, ba? Nakalimot ko, sir.
Ang naghatag dito na, ma'am, si Ma'am Daisy C. Torres.
Ay, okay, thank you.
Nato sa New Zealand. Nya then ang Zen Cahatol t-shirt.
Ma'am DC Torres.
Ay, pwede nimo og natagaan kag bugas.
Okay, salamat kayo aning bugas. Dako na kayo ni nga tabang sa amo mga pila na hinang makaadlaw ikonsumo.
Ano nga? Oh, pilates nga may kuan ni ilang kahimtang, ma'am, no? Lisod gyud. Oh, mo na. Oh, niabot gyud ah. <laughs> Okay, sige. So, mapa tayo.
Bahalag. Watay sinilas.
Sige. Okay, sige daw. So, ta daw sir, isa pa lang ah.
Oo.
Isa pa lang. Para. Okay ba? Okay ba siya?
Tara na.
Sige daw, so tabi. Nga tayo na kay
Zen Cahatol, sulugoon sa mga Good Samaritan.
Ang Zen Cahatol t-shirt.
Tara na.
Oh, okay. Sige, usa ra be. Eh, pwede nimo masuot, isa pa lang.
Zen Cahatol, sulugoon sa mga katawhan.
Mga unsa ka naka dugay ninyo mahurot, no? Kanina na.
Labi na katong man mga kabus na katawhan.
Dali ra, dara ka daw. Konsumo. Dali kay tuloy yung anak ba?
Labi na katong
Di? Ah, sige daw be, suota daw be. Oh, isa isa. And then ang t-shirt. Oh, large na ra ning nabilin, sir. Ah, okay na na ah. Sige.
Imo na lang.
Tara na.
Kasi imo ikasulti, sir, no?
Sa daghang salamat sa
Bisita atong sulugoon sa mga Good Samaritan.
5 kilos nga bugas. T-shirt dayon. Okay. Zen Cahatol t-shirt.
Tara na.
Sige, suota daw, sir, suota. Okay, suota daw.
Bisita atong sulugoon sa mga katawhan.
Ah, sige, okay na, okay na isa po. Okay na isa po. Ganda ni. Daw, sir, tawata sir.
Nga tabang mga
Ang 5 kilos nga bugas, no? Wala, sir, ha. Salamat dito, sir, sa imo sa pagpaambit sa imong service kinabuhi. Apil sa mo nga maghatag.
Katawhan.
Dako gyud kay kong pasalamat ani ba. Kay sa sige na kong tanaw sa imong vlog.
Labi na
Sige po ko kunaw na kung kano sa abasag ka ako matagay, ano sa ka ako makaadto kay naibalo gid ko nga
Adawat ang 5 kilos niya rice, no? Salamat. Sir.
Salamat kay.
Mga tiyan.
Isip pasalamat o at least na nanay sa nila, no. Mana ni mo, sir, no? Mana diya ato nga pangalan o kini ni bugas, sir, no? 5 kilos. Okay, so ta makatabang ko na diya sa imong Sige, salamat.
Salamat, sir. Maayong Pasko, sir.
Atos katawan. Ma'am, among pasalamat, no. Una, of course, ang t-shirt, no, nana imo nasuot, no. Nana ang t-shirt, ma'am, of course ang bugas. Ma'am, salamat.
Thank you,
Oh, salamat kay kabuhi nga to sa to mga viewers. Oh, nana ang t-shirt, no, ang Zen Cahatol t-shirt. Ug of course, sir, ang bugas, no, 5 kilos. Salamat gid kay sir, salamat.
Salamat po sa inyo sa tanan nga karon nga mga viewers nagkatanaw sa
Ah, may pangutana kay hangak na, no.
Kaayo.
Sa din ang t-shirt din, ma'am, no.
Wala na yung mga pangutana.
Oh, okay na, kay mara. <laughs> Distansya na to. <laughs> Sige, sige. Ma'am. Oh.
Okay.
Sige.
Salamat kayo, sir.
Salamat, ma'am. Woman sa Dasig.
Dili na ko ibutang, ma'am.
Ah, sige, butang.
Oh, salamat kayo.
Ah, kanang 5 kilos mga siguro ang gamay check. Sige. Ah, sulod din. Ah, so
Ma'am, na ba makagamit?
Sa ito na hutan. Oh, so oh, ginihap man eh.
Oh, salamat.
Bugas.
Oh, salamat.
So mga pila ka ni mga duha?
Sa kanunay, kita nagtuo. Ang pag-asenso ni higala, pag-asenso usab sa atong nasod. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasenso. Sa malamang nga mitabang ka nga moasenso ang Pilipinas.